Naglalaban pa rin sila, Kaji. Grabe pa rin, oh. Eh, bumibilot ba? Grabe laban, Kaji, ah.
Drop, drop it.
Oh, oh, nakagat. Nakagat si Hari, Kaji. Nakagat si Hari. Oh. Yon, what's up mga Kaji?
Hayop ka talaga!
Ah, uh, update ko lang ito paglalabanin natin.
Ang ganda mong lalaki!
Pasensya na, Kaji, ah. Nakasalamin tayo, may sore eyes tayo, Kaji, oh. Yan, ingat tayo. Ingat tayo sa labas. Maraming mga sakit na kumakalat. Sakit, ubo, yan, sore eyes. Yan, update ko lang to. Mga idol, mga Kaji. Ito yung tumalo sa ano natin, mocha. Bulik na orange. Wala na tayong gagamba. Ngayon, nabuhay pa yung ano natin. Lumakas pa yung itim natin, solid black. Hindi ko na patatagalin to. Mabilisan laban lang to. Yung solid black natin, Kaji. Lumakas pa, oh. Ayun. Shoutout pala kay Killer Mood. Yan, nilagyan pa rin natin. Twin Jello, Sir Marcos, maraming salamat. Shoutout sa'yo. Ayan, paglabanin ko na to. Sunod na tayo mag-shoutout. Mabilisan lang to. Update ko lang kayo. Wala na akong gagamba. Nasa to. Tapos yung Japan G natin. Yun na lang natira sa atin. Dalawang Japan G. Hindi pa nagmumult. Game ko na to. Maraming salamat sa mga subscriber, mga kaibigan natin dyan. Shoutout sa inyo lahat. Game na kagad. Di na patatagalin. Lumang gagamba na to. Mga luma na. Mga lumang gagamba na yan, Kaji. Pero naglalaban pa rin sila, Kaji. Grabe pa rin, oh. May bumibilot ba? Grabe laban, Kaji, ah. Medyo madilim paningin ko. Grabe laban, oh. Di ko alam kung sino lamang. Bakbakan talaga. Tuma Mga lumang gagamba na yan, Kaji. Pero naglalaban pa rin sila, Kaji. Grabe pa rin, oh. May bumibilot ba? Grabe laban, Kaji, ah. Medyo madilim paningin ko. Grabe laban, oh. Di ko alam kung sino lamang. Bakbakan talaga. Tumakbo si ano? Bulik na orange. Grabe laban na yun, ah. Mukhang lamang si ano, ah. Solid black, ah. Team natin, ah. Natin, ah. Uy, uy.
Ganda ng laban na yun ah. Nagbull sila ah. Nako, parang stock up ata si Bulik na orange. Bilis na ng pangyayari, Kaji. Sintensyahan na natin to. Hindi na gumagalaw si Bulik na orange. Nanalo pa ata si ano natin, sa si itim natin. Solid black natin. Yun, wala na. Stock up na si ano natin, orange. Sunod tayo mag-shoutout. Yun, maraming salamat sa mga nanood. Panalo tong ano natin, itim natin, solid black. Shoutout sa inyo lahat, Kaji. Yan, sana nag-enjoy kayo. God bless all.